So ayan mga tropits, dito tayo ngayon sa taas ng bundok. Then, meron palang kapihan dito mga katropa. And very relaxing dito kasi makikita nyo mga katropa yung view. Ano dito? Madalas ba kayo dito, sir? Madalas kayo dito? Hindi naman.
Hindi naman, bihira lang.
Ah, parang first time ko nandito eh. Parang sarap tumambay, napadaan lang ako eh. Tapos upo sa kawayan. Malamig dito eh, no? Kasi mataas na lugar eh. Taga dito lang kayo?
Diyan lang sa baba.
Ah, sa baba. Ayan mga tropa. Uy, hindi ko pala napatay yung motor ko. Naka-on pala mga tropa. Kaya ma-discharge yung battery ko. Ito na lang natin. 15 minutes lang daw yung ano. 15 minutes lang daw. 15 minutes daw yung mag-brewed pa siya mga tropa. Kaya so doon tayo papesto mamaya mga tropa. Kaya alis na sila. Nandito mga tropa, makikita nyo meron silang pestuhan dito. Yung bato. And katapat sa very nature mga katropa, di ba? Ang ganda dito. Kaya yun, first time ko nandito mga tropa. Then meron pala mga coffee shop dito katulad ng ice coffee, kapihan daw yung tawag diyan mga tropa. So, oh, ang ganda na punong kahoy oh. Wow! Diba? So, wait na natin yung kape natin mga tropa peeps kung matapos. Then, dito muna tayo upo. So, napadaan lang tayo ito mga tropa. Ang ganda nga dito mga tropa peeps. Let's go!
Kuya, ang tinda mo? Kutsinta. Magkano? Bago, kuya? Kutsinta, mga katropa, tingnan natin. 5.20 daw mga katropa, please. Ah, okay. Sige, kuya. Bilhin ko yung 20 pesos pero kainin mo na lang, ha? Kainin mo na lang, ha? Bilhin ko, kuya. Kainin mo na lang, ha? Ha? Kainin mo na lang, ha? Kasi busog pa ako, kuya, eh. Nagbibili lang ako kape dito. Ah, kaya.
Sige po, salamat.
Ah, sige, kuya. Ah, kasi busog pa ako eh. Mukhang matamis eh. Matamis ba? Matamis siya. Ah, okay. Kutsinta mga tropa, please. Benta ni kuya. Sige, kuya. Kuya, benta dyan. Kainin na lang, ha?
Salamat po.
So, ayan mga tropa. Matamis kasi yung kutsinta mga katropa. Kaya hindi ako masyado akong sa matatamis kasi ngayon eh. Umiiwas ako sa matatamis kasi mataas yung sugar natin. Kaya kailangan nating magbawas ng matatamis mga katropa. So yan, let's go. Let's go. Hintayin na lang natin yung kape ni kuya.
So yun ang mga katropits, napakaganda ng lugar na to. Makita niyo sa harapan ko, napakaganda talaga ng view mga katropa. So ayan, dito ko na tapusin yung vlog for today mga katropits. Sa mga di pa nakapag-subscribe, please subscribe mga katropits at paklik yung notification bell para lang lagi kang updated sa mga vlog na darating mga katropa. Let's